Morning po sa ating lahat guys. Kain po tayo ng almusal. Ang almusal ko guys ay alas 10 na. Almusal tanghalian. Siyempre hindi mawawala ang paborito ko Milo. At ating kamatis guys, pinuti ko doon sa aming tanim din sa harapan. Kamatis na may toyo. At prito na galunggong. Huwag mo ito tatamas, masyado matigas.
Nawala na dyan si tatay. Hindi na.
Ayan po guys yung anak ko. Takip-takip pa ng mukha. Ayun ang aking ulam guys. Oh. Kain po tayo. Sarap magkamay guys. Tapos yung kamatis. Ano mo yun? Ay, mainit. Mainit. Malakas ang hangin sa labas guys.
Ikaw, tatakip ng mukha.
Ayoko.
Nahiya sa camera guys. Ayaw niya sa camera. Tatakip ng mukha eh. Sunog na pinirito mo!
Ito na.
Eh di sunog!
Nilagay na dito, Nene.
Hindi.
Oh, hayop naman ang inang oray ah. Ay, demonyo rin na rin. Ang mantika, sayang to ha. Tatakpan to. Ako nini, natawag na sa atin. Hindi mo ina ano, kaya ano ko silpin sa iyo eh. Ayaw mong intindihin.
<laughs> Galit ko, niloko ko.
Baba. Pahingin daw kay Manoy. Ito niyo, wala kang dalang prito.
<laughs> Ito nga.
Oh.
Pagkatapos ko po guys kumain, punta naman ako sa bukid. Mangunguha po ako ng laglag na paminta. Lilimutin po namin at sayang po. Mahal po ngayon ang kilo ng paminta. Baka makalimot po ako ng makapulot po ako ng mga isang kilo or kalahating kilo. E pera na po yun. Kasi ang isang kilo ngayon guys sa paminta ay na 400. Pwede na po manglimot kasi naputi na po yung mga bunga niya. Yung mga natitira na lang po sa puno yung pwede makuha. Yan po guys, tapos na po akong kumain. Ako po ay punta sa labas at ako magdi-dessert ng... Alam nyo guys kung ano yung i-dessert ko. Aring kamatis. Ay, iikot ako sa kabila guys at hindi ko maabot. Hello! Kumain ka na ha, are you? So are you? Yan nga yung bunga ng aming kamatis guys. At ari. Ari. Saan ga? Ayan. Ari guys ay di-dessert ko siya. Pampakinis ng kutis. Pipigaan ko lang yung kanyang buto guys. Sarap ng sariwang kamatis.
Sarap. Natulo pa yung sabaw. Ayan po mga kamatis lang. Ayan, makain ko na po yung kamatis. Ayan po yung mga, pero madami pa po siyang ano, meron siya ditong parang nabubulok kaya tatanggalin ko na. Bulok na siya guys, itatapon ko na siya guys para hindi mahawaan yung iba. Sakit nga ang aking singaw dito guys, may singaw ako. Ari pa oh, may sira din. Parang naluluto yung kamatis. Parang siyang naluluto guys. Kaya ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye-bye po. Bless Sunday, bless Sunday po sa ating lahat. God bless.